Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bago at kakaibang nakita namin dito sa may Binondo.
Dahil
Dahil bukod sa masarap, sobrang mura lang.
and
Nang dahil sa pagtitinda ni tatay sa kalye, napagtapos niya ng pag-aaral ang tatlong anak niya. Ito si Tatay Johnny na nagtitinda ng inihaw na saging. At dito siya nakapwesto sa may Ongpin Street, corner Gonzalo Puyat Street, Santa Cruz, Manila.
at
Nine ng umaga nga daw nakapwesto na siya dito at hanggang maubos tong mga saging niya.
sobrang
Sobrang nakaka-inspire lang yung story ni tatay. Napagtapos daw niya ng pag-aaral yung dalawang anak niya at ngayon may magagandang trabaho na daw. Plus, yung pangatlong anak daw kasalukuyang pang nag-aaral.
sobrang
Sobrang proud nga ni tatay dahil nang dahil daw dito kaya may panggastos sila sa pang-araw-araw.
Yan, margarine, saka asukal.
Margarine daw. Ayan. Asukal. Oh, masarap yan. Tay, gaano na po kayo katagal nakapwesto dito?
Tagal na, mga sampung taon na.
Saging din? Inihaw na saging din.
Hindi, minsan prutas, buko, gano'n.
Ah, iba-iba tinitinda nyo.
Iba-iba.
Kailan kayo nag-start na itong inihaw na saging?
Kailan pa lang ito, mga dalawang buwan pa lang.
Ah, two months pa lang. Pero dito sa Binondo, matagal na kayo nakapwesto.
Oo, oh, matagal na.
Sino nakaisip nito inihaw na saging, Tay?
Ano na, ginaya ko lang ito eh, pumunta ako ng Mindoro, tapos itong saging galing na rin Mindoro.
Ah, okay. Ah, okay.
Sarili kong parating. Oo.
Pero kamusta naman yung benta, Tay?
Kunti lang, mga dalawang libo ra minsan.
Ay, pero ilang piraso siya?
Mga isang daan, isang daan.
one hundred pieces.
O, minsan, oo. Hindi,
Not bad, no? Okay na rin, no? Pero everyday ba kayo dito, Tay?
oo, araw-araw na. Oo. Binabargain.
Then dito naman sa tapat nakapwesto yung ibang paninda ni tatay na prutas. Imagine guys, kahit may edad na si tatay, sobrang sipag pa rin niya. Di bale nang nakatayo maghapon sa kalye, ang importante, marangal yung ginagawa niya. Kaya sobrang saludo ako sa mga tatay na nagsisipag, lumalaban ng patas, at hindi sumusuko sa hamon ng buhay para sa pamilya.
Yeah. Ito yung wala. So, nasa sa inyo kung magpapalagay kayo ng margarine at asukal. Yeah. twenty pesos lang, guys. Ngayon ko lang nakita to sa may Binondo. Kita nyo sa may Ongpin mismo makikita to. Sa may mga alahas. Let's go. Try na natin. Mm. Kakaiba. Bago sa may Binondo. Bago dito sa may Chinatown. Para hindi naman laging banana cue. Diba? Ang galing ni tatay. Napaka-smart. Mm. Oh. Ang talino lang din talaga ni tatay. Kasi originally, nagtitinda siya ng saging or any fruits. Kasi matagal na daw siya nakapwesto dito eh. Hanggang sa nakita niya daw to sa ibang lugar, yun, tinry niya. Mag-ihaw ng saging. Ang galing, no? Mm. Masarap. Puntahan niyo si tatay dito. Sulit matry, twenty pesos lang. Tatlong piraso. Mm. Ang type ko dito, lasa mo yung charcoal. Yung pagiging smoky niya.
Lambot eh, no?